Earlier today, June 19, 2024, I sought an audience with the President and tendered my resignation as the Secretary of Education effective July 19, 2024.
Matapos ang 2 taon, nagbitiw na sa pwesto si Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng Department of Education. Gayon din ang pagiging Vice Co-Chair nito sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Sa kanyang resignation letter kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., sinabi ni VP Sara na handa na ang 30-day transition plan sa DepEd Central Office. Gayon din ang boards at councils na pinamamahalaan ng DepEd at SEAMEO para matiyak ang maayos na pagpapalit ng liderato oras na magtalaga na ng bagong kalihim ng edukasyon. Gayunman, mananatili anya ang paninilbihan niya bilang ikalawang pangulo ng bansa at patuloy na isusulong ang mga programa ng OVP. Nagpasalamat din si VP Sara kay Pangulong Marcos Jr. sa pagbibigay sa kanya ng tsansa na manilbihan bilang miyembro ng kanyang gabinete. Kinumpirma naman ng Presidential Communications Office na tinanggap na ng Pangulo ang pagbibitiw ng bise at nagpasalamat sa kanyang 2 taong paninilbihan. Sa kanyang press conference, hindi nabanggit ni VP Sara ang dahilan ng kanyang pagre-resign, pero binigyang diin niya ang mga narating ng DepEd sa ilalim ng kanyang liderato. Kabilang ang paglulunsad ng matatag agenda ng DepEd na layuning mapabuti ang basic education sa bansa, pagsasaayos ng curriculum na dahilan para ilunsad ang matatag curriculum para sa kindergarten hanggang grade 10. Gayun din ang pagsasaayos ng mga education facility at mga programa para matiyak ang kapakanan ng mga mag-aaral.
We continue to provide awareness and work with partner agencies to shield our learners and teachers from all forms of abuse, illegal drugs, terrorism, insurgency, and all forms of criminal activities. In our thrust to promote inclusivity, we continue to strengthen the alternative learning system and our special needs education. No child should be left behind.
Hindi rin nakaligtaan ng bise ang mga programa para sa mga guro na siyang frontliner sa pag-unlad ng edukasyon sa bansa.
We have removed all administrative tasks to unburden our teachers, to bring them back to the classroom, and to allow them to focus on teaching. We have also given our teachers their much needed rest, a 30-day, no mandatory or voluntary tasks break.
which they are currently enjoying as we speak.
Kinilala rin ni VP Sara ang mga pampubliko at pribadong sektor na naging katuwang ng DepEd para maging posible ang mga pagbabago sa loob ng institusyon.
Sa 2 taon nating pagsasama, ang kwentong nabuo natin ay kwento ng kapit-bisig na pagtaguyod sa adhikaing maitatag ang isang bansang makabata at batang makabansa. Ngunit anumang kwento, kahit gaano kaganda, ay sadyang nagtatapos rin.
Binigyang diin naman ng Philippine Business for Education o PBED ang kahalagahan na maipagpatuloy ang mga nasimulan ni VP Sara kabilang na ang matatag agenda. Umaasa ang grupo na mabilis na makakapagtalaga ng bagong kalihim para hindi magkaroon ng pagkaantala sa edukasyon. Nirerespeto naman ng NTF-ELCAC ang desisyon ni VP Sara. Binigyang diin ng grupo na malaki ang naiambag ng bise sa NTF-ELCAC para maabot ang mga adhikain nito para maisulong ang kapayapaan at pag-unlad sa bansa. Dahil din sa tulong ng Vice Presidente, nagkaroon ng mga progreso sa kung paano dapat tugunan ang ugat ng insurgency sa bansa. Ayon naman sa isang political analyst, hindi raw katakataka ang naging hakbang ni VP Sara dahil na rin sa mga nangyari nitong nakalipas na buwan. Pero mainam daw na dapat isang edukador ang susunod na magiging DepEd Secretary upang matiyak na mapapangasiwaan ng maayos ang departamento.
So sana ang mailagay uli, inuulit ko, ay may credential, may kakayahan at tunay na educational leader. At maasahan natin na mag-work to improve our educational system.
Wala pang pahayag ang Malacañang sa kung sino ang posibleng humalili kay VP Sara bilang Education Secretary. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.